D I Y Motoblog. Hey mga kamotoblog, no? Ah, ngayon ano, ah, another video na naman tayo, another vlog para sa ating pagdalalamove, no? So bali, meron tayong first booking, Cabiao to Tarlac City, ah, manok ang i-deliver natin doon. Nagkakahalaga ng four hundred fourteen pesos. So yun, ah, deliver na natin to mga kamotoblog. Ito yung, so ayan, manok. Deliver natin magang-maga. Umalis tayo sa bahay ng alas siyete ng umaga. So yun, ah, tingnan natin kung masasabay natin ito mga kamotoblog, no? Update ko kayo mga kamotoblog.
A few moments later.
So ayun kamotoblog, no, na-deliver na natin yung sa Tarlac City na galing Cabiao. four hundred fourteen yung shipping fee, ginawa ni Kuya four hundred fifty. So yun yung booking number one natin. Yung booking number two, may nakuha tayo. Tarlac City papuntang Plaridel, Bulacan. Ang pamasahe niya five hundred zero three. So pipick upin natin siya mga kamotoblog. So dito nga pala tayo sa Tarlac City. Yan. Yan, nagro-road test si Kapulido Mascariñas. Yan. Yan, shoutout sa iyo Kapulido. So ayan, ayan. Yan siya nagro-road test mga kamotoblog, no. So ipon-ipon na tayo ng budget para mapagawa natin sa kanya yung ating Mio Sporty. So ayan. Ayan, update ko kayo mga kamotoblog kapag uh, nakuha na natin yung, yung ating booking number two. Motoblog, no, may nakuha tayong third booking. Uh, Magalang to, right, Pampanga. So one hundred twenty-one yung nakuha nating uh, shipping fee para dito. So yun, tarpaulin lang naman siya. So i-deliver na, ida-drop off na natin siya mga kamotoblog. Then sunod na natin yung sa Plaridel, yung Tarlac City papuntang Plaridel, Bulacan. So yun, uh, yung second booking natin, drop off na rin natin. Pagkatapos natin may drop off itong third booking. So yun, update ko kayo mga kamotoblog. Ayun mga kamotoblog, no, na i-drop off na natin yung mga mga item, no. So yung bali sa Plaridel na i-drop off na natin yung booking number two natin. Ah, uh, bali binayaran tayo doon ng five hundred three pesos. Walang tip na binigay. So bali yung total cash collected natin ngayon, yung cash on hand natin ay nasa one thousand seventy-four pesos na. So kung tutusin, pwede tayong gumarahe, pero kuha pa tayo ng dalawang booking para mahit natin yung limang booking natin per day, no. So nahit na natin yung five hundred na kita ngayong araw na to. So Kuha pa tayong dalawang booking. Kaya pa yan, maaga pa. Wala pang alas dose. So, ayun. Uh, update ko kayo pag kami nakuha kong panibagong booking mga kamotoblog. So, ayun mga kamotoblog, na i-deliver na natin yung pang third booking natin. So, meron tayong pang-apat na booking. Ito, Koi Fish. Ayan, i-deliver natin yan San, uh, sa Candaba papuntang San Simon. So, one hundred sixty-seven yung shipping fee niya. So, i-deliver natin ito mga kamotoblog. Ayan mga kamotoblog, na i-drop off na natin yung pang-apat na booking natin. So, ngayon meron tayong panlimang booking. Uh, San Simon to Magalang, Pampanga. Nagkakahalaga siya ng two hundred twenty-five. So, i-drop off na natin ito mga kamotoblog. Na-pick up na natin yung item. So, tara na sa Magalang, Pampanga. Update ko kayo magkano na yung kinita natin mamaya. Mga kamotoblog, no, meron sana tayo pang-anim na booking. So, hindi na natin kinuha. Uh, bali, ano siya, one sixty sana. Uh, Arayat to San Fernando. Problema, nung nandun na tayo sa may pin location, kinancel pala nung nag-book. So, ayun, nagmukha tayong tanga ron. Nag-aksaya na tayo ng gasolina. So, bali, sa limang booking natin mga kamotoblog, naka one thousand four hundred ninety-nine na tayo, no? Yung, yung ano natin, cash on hand natin, no? one thousand four hundred ninety-nine. So, ililist na lang natin yung gas consumption saka yung pagkain. So, you, so ayun, lalabas na yung ating kinita sa araw na to. So, pakita ko mamaya yung breakdown, no? Pakita ko na sa screen mamaya.